Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Good morning, good morning, good morning.
<laughs>
<laughs> Ngayong Wednesday morning. So, maging ang ating pong Wednesday ngayon ay wonderful, wonderful, or whatever. Ano ba dapat, Dad?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Ayan. Hallelujah pa rin, di ba po?
Yes.
Sabi nga, in everything give thanks.
Mm-hmm.
Di ba? Yun yun eh. Hallelujah pa rin.
Yes, kaya wow, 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 hallelujah.
Kaya wow, wow, wow pa rin. <laughs> Kayo ba'y nakikinig sa programang Gabay?
<laughs>
Doon sa mga bagong napadaan, kami po ni Pastor Paul ay mag-ama. Ako po ang kanyang panganay na anak. Okay, di ba po?
Mm-hmm.
At kami po, we've been in this program for nearly twenty years na, Dad, no? Pero ako po yung kasama niya, ha.
Matagal na.
Pero sila po ng mami ko ay panahon pa ho ni Mahoma.
<clears throat>
Sila po magkasama dito sa D Z A S. So, eto po ang programang Gabay. Sabi niya kung naririnig niyo po kami gamit po ang inyong, uh, transistor radio or P M radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao at nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa, uh, maging yan po ay gamit niyo ay transistor radio o yung ating P M radio, yung tawag natin Portable Missionary Radio. Nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S mula sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream mula pareho hanggang Jolo, or kayo po ay nasa iba't ibang bansa, iba't ibang syudad sa buong mundo at naka-tune in kayo sa ating programa sa pamamagitan ng Facebook. Nako, ay salamat po at naka, ano kayo, naka-tune in, nakasama namin kayo this morning. Yun nga lang po, real time, no? Real time kung sa iba't ibang bansa. So kung kayo po may malakas na internet connection, definitely maganda po ang inyong reception. So mga kaagapay, hold on lang kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po, encouragement para po ang ating Wednesday maging, ano na nga yun kay Daddy, wow, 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 wonderful and winnable Wednesday.
Yes.
Di ba po? Yun po ang gamit natin.
Amen.
At wag pong kakalimutan ng Far East Broadcasting Company po, sabi niya, ay ka-member po tayo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng uh, taluktok ng uh, One Corporate <laughs> Center, Ortigas. Araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na patuloy na sa inyo'y hahamon, patuloy sa inyo'y gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Natatawa lang po ako, nag-brain fog si Daddy.
<laughs>
<laughs> Oo nga, Dad, no?
Yeah.
Hoy, take note po, my dad is already eighty-six years old, ha? Diba? Kaya, tama, di ba, Dad? eighty-six ka na. Oh.
Yes, oo.
We can understand you're still serving the Lord and I'm so proud of you.
At magpapatuloy tayo hanggang tayo eh pumikit.
<laughs> Opo, totoo yun. So, ngayon pinag-uusapan po natin sa Gabay Library yung ten little things happiest people do every day. In reality, little, maliliit na bagay talaga. Pero it makes people happy. At dahil, sabi ko nga, ang March ko ngayon, nag-focus po tayo dun sa International Day of Happiness kasi natuwa talaga ako doon. So, ang number one daw po, uh, recap tayo ha. So, ang number one na ginagawa ng mga happiest people, pinaprioritize ang kanilang mga kaibigan. Sila ay may strong support system at mga kaagapay sa kanilang mga tagumpay at mga challenges. So, ang number two sa listahan ay ang pagpapahinga ng tama. Ang gusto kong term sa kanila yun, rest, resting strategically. Good rest is very important. So kung tayo ay may sapat na pahinga, ito ay nagdudulot sa atin ng isang maayos na well-being, satisfaction, satisfaction and contentment. So nga, mga mahalagang bagay upang maging masaya ang bawat araw. Kahapon, nadagdagan tong ating mga listahan. Ang number three, maging engaged sa isang creative work tulad ng painting, cooking, dahil ito po ay nagbo-boost ng happy hormones na dopamine at nagpapataas ng ating self-worth. So, maging creative, di ba po? Maghanap, encourage, encourage nga yung ating creativity. Number four, yung kahalagahan ng community. Be a part of a community dahil alam natin na tayo ay may mga kaagapay at kagabay na uma- umaakibat, di ba, sumasama sa atin at sumusuporta. We need them. And number five, doon sa ating diskusyon kahapon, yung hindi tayo natatakot mag-pursue uh, na mga bagay-bagay na nagbibigay sa atin ng joy kahit minsan sa tingin ng iba unusual or nerdy ito, di ba? Yung parang, uy, napakaano mo naman. But if it makes you happy, like, di ba? That's it, di ba? So, ngayon naman, dagdagan natin.
Setting firm boundaries. Ayon po sa mga research, yun yung number six ha, setting firm boundaries. Ayon po sa mga research, kailangan natin ng two to five hours ng free time sa bawat araw para maabot ang happiness peak. Pinoproteksyonan ng mga happy people ang me time at alam nilang ang mga emails ay maaaring maghintay. Tandaan niyo yan. Sama mo na dyan ang paglilinis ng bahay, whatever. And number seven, managing their energy. Alam ng mga happy people ang kanilang personal peaks at valleys. So, naglalag, nag, naglalagay sila ng mga demanding tasks sa panahon na sila ay naturally alert at recovery periods kapag sila ay talagang slump o nanghihina. Lumilikha sila ng mga araw na dumadaloy sa kanilang biology, di ba? Kaysa lumalaban dito. So lumilikha sila doon. They create work doon sa time na up, nasa peak sila rather than nasa slump sila. So pinagsama ko na po yon kasi setting firm boundaries and managing their energy. Agree talaga ako sa mga nabanggit. So unahin na natin yung number six, setting firm boundaries. Naniniwala po ako na napakahalaga na alam natin ang ating limits. Hanggang saan lang ang ating makakaya, hanggang saan tayo magko-commit o magagawa o magkakagawa. Hindi natin kailangan maging super doctor, super mom, super teacher, super sa lahat ng bagay dahil sa totoo lang may limitation tayo. Napapagod tayo, naiinis, nawawala ng pasensya, nanghihina ang isipan, tumatanda at marami pang iba. So pinag-uusapan natin noong mga nakaraang araw ang kahalagahan ng rest o pahinga. Hindi lang ito tumutukoy sa sleep ha, kundi kahit sa mga pressures na nangyayari sa atin sa araw-araw. May mga pagkakataon na kailangan mag-step back muna tayo para makapag-isip, maka-energize, maka, uh, maalagaan ang sarili upang mas lalo tayong maging effective at maging masaya. Mahalaga ang me time, pero hindi yung sobra-sobra. Pag sobra ng me time, ang tawag doon katamaran, okay? So sa me time, pwedeng makinig na magagandang music tulad ng praise and worship, pwedeng magbasa ng magandang book, mag, mag-break muna sa cellphone, magnilay-nilay sa kabutihan nararanasan dahil sa biyaya ng Diyos. Marami pang iba yan. Ang mahalaga, you are giving time na mag-relax ang iyong mind and body mula sa pressure at challenges ng pang-araw-araw na buhay sa magulo at masalimuot na mundong ito. Kaya nga minsan ang ganda yung pupunta ka sa dalampasigan, di ba? Ma-enjoy mo yung nature. Yun, that's part of ano resting.
That's part of me time. That's part of limiting your boundaries. So mga kaagapay, kasama din dito ang ministry sa church, ha? Para maging happy sa buhay, tiyakin na ang iyong ginagawa maging sa work o sa ministry ay ayon sa skill, talent, at capacity na ipinahiram ni Lord sa atin. Huwag kang mag-involve sa teaching kung hindi ka naman teacher at heart. Huwag ipagpilitan na mag-involve sa music ministry kung hindi ka rin naman musician. So huwag ipagpilitang maging pastor kung hindi ka naman tinawag. Diba? Maaring tinulak ka lang o yung tawag namin, tinopak ka lang. Diba? At marami pang iba. Meron pong isang proverb na lagi kong naririnig sa aking lola noong araw. Noon hindi ko pa naiintindihan. Sabi niya, rolling stones gather no moss. Ulitin ko ha. Rolling stones gather no moss. Ito pala ay nagmula kay Publius Syrus, isang Roman playwright. Ito ay description ng isang tao na laging on the move at pabago-bago, hindi nagsisettle sa isang lugar sa tamang panahon upang mag-develop ng deep roots at commitment. Ang mga ganitong tao, hindi makakaranas ng tunay na kasiyahan sa buhay. Laging aligaga, laging gumagalaw, laging umaalis, laging lumalayo. Ang isang tunay na masayahin, masayahin Kristiyano ay una, may malalim na kaugnayan sa Panginoon, di ba, yung relationship and friendship. Alam niya ang kanyang pagkatawag at mga talentong ipinagkatiwala sa kanya. Ginagamit niya ito para sa sarili, hindi lang para sa sarili rather, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi siya workaholic at hindi rin siya ministryholic. Pinapahalagahan din niya ang kanyang kalusugan, ang mga taong ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon, at ano pa mga bagay na ipinagkatiwala sa kanya. At higit sa lahat, kontento siya sa mga ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay, sa araw-araw, at lagi siyang nagpapasalamat. Yan po ang masayang buhay, masayang taong Kristiyano. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Maganda na naman yung binigyan mo ng diin. Ten little things. Una, friendship. Priority, good rest, engage in creativity, community, setting firm boundaries. Yung me time, managing time, matuto dyan. Energy, know your limits, hindi ka Superman. Mag-step back for progress, book reading, relaxing from pressures, nature seeing, ministry gifts, your calling, mahalaga.
Ayun na nga, rolling stone gather no moss. Kasi gulong ng gulong yun. Walang kakabit na lumot. <laughs> Kaugnayan sa Panginoon, number one, tama lang na management sa buhay, hindi sobra, hindi kulang, tiwala kay Jesus lang. Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ano nga ang mga maaaring hakbang na ating magawa upang masanay tayo sa self-control? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Tanungin natin si Haring David sa matandang tipan kung paano natin maiiwasan ito. Sa awit isandaan, labinsiyam, siyam. Ano po ang badya? Awit one hundred nine, nine. Paano maiingatan ng kabataang lalaki ang maging isang malinis? Sa pagsunod sa iyong salita at pagsunod rin sa iyong mga alituntunin. Amen tayo ron. Ano naman ang payo ng Apostle Paul sa mga Hentil na payo niya sa kanyang anak na si Timoteo? Sa dos Timoteo dos singko, ang isang manlalaro ay hindi nananalo at magkakamit ng gantimpala kung, kung hindi siya susunod sa rules. Ano ang bunga ng hindi pagsunod sa rules? Rules of the game. He will be what? Disqualified siya. Right there without delay. Ang self-control ay nangangailangan na unang malaman mo ang guidelines ng Diyos na sinasabi sa Biblia, salita ng Diyos. Kailangan mong malaman kung ano ang iyong kukontrolin bago mo magawa ang pagkukontrol. Dahil dito, kailangan mo ang patuloy na pagsusunog ng kilay sa pagbabasa at pag-aaral ng Biblia na siyang tanging gabay ng tamang uri ng pamumuhay. Amen. Si Haring David pa rin ang nagbabadyang maliwanag ang tamang hakbang. Amen. Awit isang daan, apat na isa, tatlo, Panginoon, hawakan ang lahat ng aking sasabihin at itikom mo ang aking mga labi upang hindi ko mapag- makapagbitiw ng maling mga salita.
Ang Haring Solomon man sa gayong paksa sa kanyang pagbabadya. Kawikaan ten nineteen, pag maraming sinasabi, mas posibleng magkamali. Kung, mara, kung marunong kang mag-isip, kontrolin mo ang iyong labi, pati dila. Amen. Patuloy, patuloy nating pakinggan ang pinakamarunong na tao sa buong mundo. Kawikaan thirteen tres. Ang taong nag-iingat sa kanyang sinasabi, maliligtas, ma, nililigtas ang sarili, pero ang salita ng salita, sarili ang sinisira. Ano raw? Yung salita ng salita na walang hinto, <laughs> sarili niya ang sinisira. Wow! Ingat pala talaga tayo sa bawat sandali. Amen. Mateo twelve thirty-six, sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga salitang galing sa inyong mga bibig ay inyong ipagsusulit sa panahon ng paghukom. Pagdidiin naman ng Panginoong Hesus. Efeso four twenty-nine, huwag kang magsasalita sa mga salitang nakasasakit ng damdamin ng iba. Dapat nakaka-encourage ang sasabihin mo. Gumamit kayo ng mga salitang bagay sa sitwasyon para mabless yung mga nakikinig. James one twenty-six, kung iniisip ng taong religious siya, <clears throat> pero hindi naman niya kinukontrol ang dila niya. Niluluko lamang niya ang sarili niya at walang silbi ang relihiyon niya. Wow, wow, wow. Amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yan.
<laughs> Grabe, ano?
Opo. Kaya nga, ano eh, kailangan nga po talaga yung self-control, lalo na sa ating pagsasalita.
Talaga.
Kasi ang, ang pagsasalita as human beings, tayo lang ang meron yan, di ba? Wala naman ang iba.
Mm-mm.
Iba naman ang mode of communications. Hindi natin maintindihan kung ang mga ibang creatures ba sa buong mundo eh may kanya-kanyang form of communication. We don't know that. Kasi hindi naman tayo, hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo langgam para maunawaan yung mga how they communicate. Pero tayo, we are so privileged kasi binigyan tayo ng bibig para mag-communicate. Di ba po? Eh yun sa pag-communicate, kailangan tama yung sinasabi natin, hindi yung may tama ang sinasabi natin.
<laughs> Tama.
Di ba po? At tama yung sinabi din ni Daddy na where do we get wisdom? Alam niyo po, ako po kasi ngayon, ang personal reading ko ay nasa Proverbs.
At tuwang-tuwa ako to go through yung mga first chapters ng Proverbs kasi nag, nag-ano siya what wisdom, what true wisdom is all about. And saan tayo kukuha ng tunay na karunungan. At yun ay nasa Panginoon, lahat yun.
Amen.
At andun yung mga invitation ng wisdom na come. Natawa nga ako, nangiti nga po ako nung huli kong binasang verses. Hindi ko lang alam kung anong chapter. Parang yung parable of the banquet ng Panginoon. Sabi niya, naghanda ako, I have prepared so many feasts, ganyan-ganyan. Lapit kayo, in-invite niya, come, para mag-enjoy tayo noon. The same thing din, di ba? Ganun-ganon. Kaya nangiti ako, sabi ko, ganun din, ano, pinang-aaya, pinang-aanyaya niyang wisdom na lumapit kayo sa akin, enjoy the beauty, the blessings of wisdom. At yun po yung kailangan natin. Let us to go back to wisdom, which is the word of God, which is who is God, di ba po?
Amen.
Dahil siya lang yung may wisdom. Siya lang yung magbibigay sa atin ng wisdom. Hindi natin kailangan magpakadunong, no po?
Amen.
Dahil ang katotohanan, sabi nga natin, ang banal na kasulatan, andyan na lahat. Pag-aralan lang natin dahil ito yung manual ng buhay. Maging negosyo, kaperahan, relationships, andyan lahat. Yun yung mahalaga. Eh lalo na ngayon, pagsasalita, self-control. Sabi nga, di ba sa James, sabi nga kailangan maingat tayo sa ating sinasabi. And I'll, I'll uh, emphasize dun sa sinabi ni Dad. Make sure na everything we say and that comes out of our mouth are encouragement to others.
In Jesus' name.
Yun ang mahalaga. Huwag tayong maging bahagi ng discouragement. Maging bahagi tayo ng encouragement. So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat uli sa amin pong pinag-usapan ngayon. Lord, totoo yun. Sabi nga, self-control. Lalo na po sa aming pagsasalita. Mahalaga po yun, Panginoon. So ang dalangin namin, sabi nga ngayong Wednesday, sabi namin this will be a winnable Wednesday. At dapat po sa bawat pagsasalita namin, maging encouragement kami sa iba. Hindi kami discouragement sa kanila.
Mm.
So Lord, today, thank you po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Si Rebecca Languardia Humphrey, si Emma San Diego, si Beth Santos Delgado, si Arlene Reyes Katanghal, si Monique, Panginoon Monique Caballero, si Lily Yap, at ganoon din po si Elder Rod Albina. Salamat po sa kanilang buhay, Lord. Salamat po, Panginoon, sa mga taong ito, sa mga anak mong ito, Panginoon, na patuloy mong ginagamit sa ministry. Sasama na rin po namin, Panginoon, yung iba pang mga kaagapay namin na hindi po namin nabanggit ang pangalan. Pero today is their special day, whether it's their anniversary or whether it's their birthday. Hindi man po sila nakalagay sa aming listahan, pero alam po namin, Panginoon, nakasulat sila sa iyong puso. So Lord, maraming marami pong salamat doon, Panginoon. Thank you, Lord, kasi Talagang ikaw po ang siyang merong, sa iyo po kami pwedeng lumapit for wisdom. At kung kami po ay laging magbabasa ng iyong salita, binubulay-bulay ito, Panginoon. Binag-, ginagabayan kami ng Holy Spirit sa bawat desisyon na ginagawa, na bawat desisyon na kailangan namin. So Lord, maraming maraming pong salamat kasi alam namin yung buhay, yung na, buhay na nais mo sa amin ay laging for victory, sa katagumpayan, maging blessing sa iba, at patuloy, Panginoon, na maging encouragement sa iba.
Hmm.
Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, salamat po kay James na nagbigay ng tunay na katotohanan. Dahil ang sabi niya, kung iniisip ng taong religious siya, pero hindi naman niya kinukontrol ang dila niya, niluluko lamang niya ang sarili niya at walang silbi ang relihiyon niya. Wow! So kailangan po talaga relasyon sa inyo, dakilang Diyos. Dahil kung kayo ang nagkukontrol sa amin, kahit dila namin, kayang-kaya ninyong kontrolin. Para ang dila namin, pagpupuri lang sa iyong dakilang pangalan. Kaya Panginoon, dahil doon, alam po namin, dakilang Diyos, hindi ninyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
Totoo yun. Agree ako doon, ano. Kung ang Panginoon ang may control sa atin, the Lord controls our tongue.
<laughs> Hmm.
Kaya lang, totoo yun kasi minsan pag naging very emotional na tayo, di ba?
Amen.
Minsan yung emotions natin nag-over, nag-overcome sa atin na kung ano-ano yung mga pinagsasasabi natin. Kaya nga dapat maging maingat tayo. Sabi nga, oh, be careful little mouth, what you say.
<laughs>
Di ba? Gab- Ang sasarap ng mga choruses na yun, no, Dad, no?
Kaya,
Yung mga, oo, ngayon, natutuwa ako doon.
nung mga unang panahon, ano?
Tapos, there's a father up above, di ba? Who's looking down in love. Oh, be careful little mouth, what you say. Opo. Kasi nga, we should always communicate encouragement. We should always communicate the love of God.
Correct.
We should always communicate His goodness and His faithfulness. Dapat ganun lang.
Correct.
And that's part.
At kung related ka kay Jesus at siya ang in control sa iyo, aba, ay pagpupuri ang makikita sa iyo.
Opo. Mm-hmm.
Amen.
Amen po. Amen. So ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati't pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena,
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang broad, ay ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech at Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.